Hi guys! Good morning! Welcome po sa aking YouTube channel. So ito na guys, magluluto po tayo ng sitaw, upo, um, talong at saka sikwa. Igigisa ko muna po itong sitaw, upo at saka sikwa. Welcome po sa aking YouTube channel guys. So for today's video ay isi-share ko po yung pagluluto ng ito po na walang sahog. Ito lang po. Wala po itong sahog. Ano lang, lamas lang yun. Alam nyo guys, dito po ako sa labas nagluluto kasi ano, wala na po kaming kusina. Wala nang kusina, kaya ito. Ano po ito ay sik sikwa. Then, um, sa Bisaya, sikwa. Tapos, <clears throat> balantiyong. Balantiyong is, ano yan, upo. Tapos ito guys ay talong. Ana, hawire ko siya.
Pasensya na po, ang ingay po ng kapitbahay.
No, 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 no. <laughs>
Ang ingay-ingay po ng kapitbahay namin. Kasi nga birthday ng anak ng kapitbahay namin. Tapos, ang ingay nila kagabi kasi nag-video sila kagabi. Tapos hindi pa siguro natapos. Hindi pa siguro natapos-tapos kasi gabi na. Kaya ngayon, nag-ingay-ingay na naman sila. Thank you guys. Thank you for watching. Bye-bye.